Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol niyong Piling Pogi guys. So andito pala tayo ngayon, dito sa may MD Santos sa gilid ng Divisoria guys. So oh my God, dito lang pala mabibili yung mga candy, mga chocolate guys. Wholesale guys dito, grabe ang dami guys oh. Grabe, nakita nyo ba yan guys? Ayan yung bagong mall oh, 818. Yun oh. Grabe ang dami guys. Dito lang pala mabibili yung mga ito guys. Ayun oh. Grabe. Ang dami talaga dito guys. Tag dito kayo pumunta, tingnan nyo. Daming mabibili nyo rito. At meron na ngang mga laruan din guys kasi malapit na yung Pasko. Ayan oh. At syempre, yung mga plastic cup guys, nandito lang pala oh. At dito muna ako guys kasi may aso. Ito pala yung ano guys, Tabora. Ayan oh, street na yan Tabora. Pero ito yung dito sa kanan ko ay ito pa rin yung dugtong kanina sa MD Santos. Ayan, at makikita nyo guys, ay Paskong Pasko na nga guys oh. Dito nyo pala mabibili yung mga tree na Christmas tree na yan guys. Ang mura-mura yan oh. Dami na pala dito guys oh. Grabe, ang dami niyong pwedeng mabili dito guys. Magbaon lang talaga kayo ng maraming pera. Ayan, halos lahat ng mga gamit sa bahay, notebook, ganyan nandito lang pala guys oh. At mas siyempre wholesale yan dito guys. Pwede rin retail. Oh, grabe no. Malapit na talaga ang Pasko. Ayan guys no. Oh, mga school supply guys, mga gamit sa bahay. Super kalan, ayan, kaldero. Nandyan na lahat guys. Grabe, ngayon ko lang nakita ito, ang dami pala dito pwedeng mabili. Maaga ako dumaan dito guys kasi para walang tao pa. Kasi pag mamaya mga tanghali hapon, grabe hindi ka na makadaan dito guys. Sobrang daming tao dito. Lalo na pagka Pasko na guys, ay nako. Hindi mahulugan ng karayom, grabe. Siksikan talaga dito. So ito pala yung palabas na to ay Ilaya na to guys. Ayan, dami din mabibili dyan ng mga tela guys. Sa may Ilaya Street na yan. Ayan, tingnan nyo. Oh. Kaya medyo masikip lang, kaya ingat-ingat lang. At ito naman ay palabas na ito ng Juan Luna. Grabe mga damit guys, dami mabibili pala dito oh. Halos lahat ng pangangailangan nyo ay nandito na sa Divisoria. Mamili na kayo habang wala pang ganong tao. Kasi pag sa Pasko ay sobrang daming tao dito guys. Nasabi ko sa inyo. So ayan lang muna sa ngayon mga idol.